So, syempre natanong yan, babalik ba ang JaDine?
<laughs> No, I don't think that's happening.
Nakapanayam ng talent manager at showbiz insider na si Ogie Diaz ang actor-singer na si James Reid, kung saan napag-usapan ang pagbabalik showbiz niya sa madaling panahon. Inamin ng aktor na nasa plano niya ang pagbabalik sa pag-arte at inuna lamang niya ang pagkanta. Dahil sa mga nagdaang mga taon ay naramdaman niya na bilang parte ng isang love team ay nawala ang kanyang sariling pagkakakilanlan. Dumaraan raw sa punto ng buhay ng tao na kinakailangan ang malaking pagbabago at pakiramdam niya ang paglipat niya sa mundo ng musika mula sa mundo ng pag-arte ay ang pagbabagong kinailangan niya. Ang musika raw ay masyadong personal kung saan naibabahagi niya ang kanyang damdamin at lahat ng kwento na sinusulat niya ay lahat ng galing sa kanyang karanasan. Marami raw siyang nadiskubre sa kanyang sarili sa pamamagitan ng musika, sa mga pagsubok na hinarap sa buhay at mga kaakibat na pagbabago dahil dito. Sa kabila ng mga pinagdaanan, ay nananatili siyang matatag at masaya sa kanyang musika at excited na rin siyang bumalik sa pag-arte. Dahil sa napag-usapan ang pagbabalik acting ni James, hindi naiwasang tanungin ni Ogie Diaz kung magbabalik ba ang tambalan nila ni Nadine Lustre na JaDine. Natatawang sagot ni James na hindi na raw ito mangyayari. Nagpapasalamat raw siya sa suportang natanggap niya mula sa tagahanga ng kanilang tambalan na kahit na sa kanyang pagkanta ay nakasuporta pa rin ang mga ito, ngunit bilang pagrespeto sa kanya ngayong kasintahan na si Issa Pressman, ay hindi na raw siya papasok pa sa isang love team. Marami raw sa mga manonood ang hindi maibukod ang pagiging love team lamang sa totoong buhay, kaya hindi na raw niya ito gagawin bilang respeto sa kasintahan. Naging mahirap raw para sa kanila ni Issa ang mga nagdaang taon, maging sa dati niyang ka-love team at dating kasintahan na si Nadine, sa lahat ng ingay at pambabatikos na kanilang natanggap, sana raw ay mag-move on na ang mga tao. Sa katunayan raw ay nang masaksihan niya ang mga pambabatikos na binabato sa kanila ay inamin niyang nakakadepress ang mga nababasa niyang komento. Kaya pakiusap niya na sana raw ay mag-move on na ang mga tao at bigyan sila ng peace of mind. Nananatili raw silang magkaibigan ni Nadine at walang narinig na anumang masama ang mga tao mula sa kanya laban sa dati niyang kasintahan. Sadyang ang mga fans lamang raw ang gumagawa ng ingay na sinasabing inagaw o anuman. Wala raw itong basehan sapagkat wala na sila ni Nadine nang magsimula siyang makipag-date. May mga tao lamang raw na gumagawa ng kanilang sariling istorya at sa kabila ng issue, ay mas pinili niyang magpatuloy sa kanyang buhay at gawin ang mga bagay na nais niya. Muling binanggit ni James na sana mag-move on na ang mga tao sapagkat nakikita naman nila na masaya na sila sa kani-kanilang karelasyon ngayon.